Nandito kami ngayon sa Calumpang. I love Gensan. Vlogger. Ayan, nandito kami ngayon ni Sis Minda. Ayan, si Sis Minda. Dito kami ngayon sa Calumpang. Akyat kami dito. Ayan. Ito yung ano guys, overpass ng Calumpang, General Santos City. Ayan yung Save More. Ito ang overpass ng Calumpang, General Santos City guys. Oh. Andun yung mga traffic enforcer. Yung mga traffic enforcer, ayan oh. Ginaguide nila yung mga sasakyan kasi ano, masyadong traffic kapag walang guide ng mga traffic enforcer. Kaya malaking tulong talaga ang traffic enforcer natin. Ayan oh, mga traffic enforcer. Ayan. Oh, di ba? Stop na sila kasi ano, pinastop sila. Ayan si Sis Minda. Kumukuha din niya ng ano, video. Ayan, saan naman tayo, sis? Asa naman tayo? <laughs> Ano?
Ay, tatanong ako sa'yo. Di ba maganda?
Ito yung ano guys, ito yung elevator nila dito dati. Ngayon is nasira na. Ayan, nasira na sa kakapindot ng mga tao, sa mga estudyante dito. Kaya, ayan, nag-close na siya. Doon din sa kabila. Ano din, close din yan. Close na na, dra, sis.
Ha?
Close na.
Close na.
Ayan na guys, tapos na kami doon sa taas, kaya bumaba na kami. Nagutom, kaya ayan, nandito kami ngayon sa fast food chain. Ayan, si Sis Minda na lang muna ang ano, mauna. Tapos maghanap na ako ng ano dito, upuan. Hello, sis. Ang sarap nito guys, promise. Ang gusto ko dito guys ay ano siya, creamy. Kaya ayan oh, nasimot. Sobrang sarap. Thank you for watching.